Ah.
Artista na ito.
Ay.
Ano, tipaklong.
Ay, sorry.
Eh, eh di tipaklong.
Ba't tinanggal mo yung face mask mo eh?
Tatanggal ng chinelas mo.
Yeah, ako na dyan pag di mahirapan.
Si Bossing, ang ganda sana ng tubig yun. Ang tangin, ang dami sakit kailangan mo babad.
Sige nga. Ay nga nga. Alis ka dyan.
Sabi ka nga nga.
Ito, lubog tayo, no?
Babad. Babad saan?
Kama.
Miami ka dun eh.
Tulog ka na nga eh. Nakalamang na eh.
Itong part na to.
Dito ba daw?
Dito, dito, dito.
Tanungin ko muna yung... Huwag ka mag-una pag Gawin ko mag-una.
Dito, dito ka, dito ka. Higa ka dyan. Higa ka na siya, di ba? Rekta.
Doon yung ulo niya sa ano kabila. Doon yung paa niya.
Ah, doon yung paa mo. Tapos dito yung ulo mo. Yan.
Ako na.
Kaya na, Paul. Kaya na, Paul. Okay, game. So, may emergency po sa amin dinala. Sa totoo lang, hindi naman to emergency. So, dinala po sa amin to ng tipaklong. Na paano to, Pogi?
Sa basketball po eh. Nabuo sa basketball?
Anong position mo sa basketball?
Point guard shooting guard.
Kala ko center ka pa eh. <laughs> Kagabi lang to.
Kagabi lang po.
Okay, so dahil basic lang naman to, at bago to sa page natin kasi yun nga, bago ba to? Bago sa bagong page. So mga bata, tira! Shi! Pero hindi na masakit talaga, di ba, be?
Hindi na.
Hindi na. Di ba na ba yan?
So, ganun.
Relax lang ha, relax lang. Ah, nilaban. Pogi, relax ka lang.
Huwag mo ilaban, relax mo lang kasi. Isigaw mo na lang.
Relax ka lang para kami kaaway.
Ah, sigaw mo na lang.
Tapos, oh.
Oh, di ba?
Ah!
Sakit.
Ah!
Wala na.
Ah!
Relax, relax. Teka lang, relax.
Ah.
Ah! Ah!
Tawa na tawa mo ta.
Yan. Basketball pa.
No? Ang sakit no?
O, relax.
<laughs> ano, kaya? What do you feel?
Oh, wala na yung maga.
What do you feel?
Wala na.
Pero,
What do you feel?
Hindi, yung maga na ugat na naipit ha. Pero, kalma ka lang.
dito po, may masakit po dito.
Sakaling kita eh, may masakit pa pala. Palag ka naman ng palag.
Oh, kanino bang anak to? Gigigil ako dito eh.
Ito na naman siya.
So, dyan muna kayo, pagpahingayin muna natin, tapos tingnan natin mamaya kung mailalakad yan ng normal. So, pero possible, iika-ika pa, ti- baka maitapak pa lang. Kasi nakita, hindi mo maitapak na?
Ay, tapa ko po kanina, pero ngayon, ngayon po ba?
Hindi, hindi, kanina.
Hindi po eh.
Hindi na kaya itapak.
Alalay lang, alalay, alalay lang talaga. Naka, abang kanin lang po talaga pinantatapak ko eh.
Ba't pag tinapak hindi kaya, masakit masyado?
Masakit po, hindi ko po siya maplat na ganun.
Sige.
Nakaalalay lang po talaga.
So, dyan muna kayo, pagpahingayin muna natin, tingnan natin kung kaya nang itapak mamaya. Game, alamin na natin, napagpahinga na natin to eh. Okay tayo. Dahan-dahan ha, pakiramdaman mo muna. Natapak mo, kaya mo? Dito sa side, malambot dyan, masakit dyan. Oh, ayun nga! Ayos ah! <laughs> Tangina. Sigaw niya daw, nakakahiya. Siya din naman yung sumigaw. Ipogi lakad ka nga doon.
Kasi
Kaya, kaya itapak. Kaya.
Kaya naman po.
Nga. Oo, oh, nabibilisan niya pa nga oh. Oh, ayos?
Kaninang tipaklong ano na yan.
Oh, ay, tipaklong, palaka ka na lang. <laughs> Oy, maga pa yan, kaya ika-ika. Sige, Pogi, huwag mo na persahin. Iupo mo na yan.
Tsaka din to.
Oh? Gigigil talaga ako dito. Kanino bang inak to? Ha? Babanggitin ko talaga yung pa, ano ng nanay mo. Ah, ano, ayos?
Ayos.
Oy, pag ganyan, mas maganda ipa ano nyo, ipa-ayos nyo agad. Kasi yung sa kanya, yung tama niya, masyadong pilipit. Ayun yung naglalak. Pag napabayaan. So, hindi ko na ito patatagalin. Pasensya na kayo, hindi ko pinalakad ng mahaba kasi gawa ng maga pa yan eh. So, hindi pa yun advisable na ilakad ng ilakad. So, paano? Pag may ganyan kayong case, dalhin nyo dito. Huwag nyo na yung patagalin. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo sa San Jose del Monte, Bulacan.